Okay mga kapisyon, share ko lang po sa inyo yung aking ginagamit na popper pag ako po'y nagpa-popping fishing po. So itong mga popper ko na ito, kumbaga nakahuli na po ito ng mga talakitok. So ito, Savage Gear. Ito bigay lang ito ng aking pamangkin. Maganda po ito ang Savage Gear kasi yung sa may dulo niya, sa may bibig ng popper, eh napakalaki. So pag hinila ito sa tubig, kumbaga pag nire-retrieve po natin, yung splash ng tubig po talagang bumubulwak po. So attractive po sa mga mamsa o sa mga GT. Ayan. So kagandahan nito yung kulay niya. Ayan. Tsaka pag tinatamaan po ng mga hook yung bawat gilid po ng popper, eh hindi basta-basta po na nabibitak, natatanggal yung kulay. So ito yung kagandahan sa Savage Gear. So ito ay galing po sa aking pamangkin. Ayan. So nilagyan ko na lang po ng bullet tail. Ayan, buntot. At saka ng magic tinsel o yung crystalite para attractive po sa mga isda talaga. Hindi lang GT, iba pang mga isda kung sa malalalim po yan, mga tuna, king mackerel or tangingge. Ayan. So attractive po siya. So ito po ay nasa 135 mm. So yan po yung haba niya. Tapos 40 grams po yung bigat. So maganda po ito pag kinakas, talagang malayo po yung nararating. So yan po yung Savage Gear.
Fish on! Fish on! Fish on na! Snap! Nadali na ng Savage Gear. Talakitok ito.
Malaki-laki yung line ko eh. Ayun na. Talakitok. Dali ang mata niya. Sa ulo. Tinamaan. Ayan o. <clears throat> Dali. Dubli. Tama niya sa ulo. Bunganga. Opo. Patay talaga siya nito. Ayan o. Master. 2 kilo ito, Kal, no? Magda 2 kilo. Oh. Savage Gear. Master. Nap, nakadali na yung Savage Gear mo. Ano? Yung tama niya. Ito. Kagat din. Ito. Dali yung sa may nguso.
Tapos ito po yung next ko. Yung Kingdom. Ayan. Popper ng Kingdom. So, ito po, nasa ano po ito, 36 grams. Tapos, 135 mm din po yung haba. Tapos, ang kagandahan po dito, ayan, may rattler po sa loob. So, habang nire-retrieve po ito, yung splash ng tubig, okay naman. Habang nire-retrieve po, umiingay din po sa tubig. Ayan. Kahit dahan-dahan po yung retrieve nito, umiingay po talaga ito sa tubig. Maingay po siya. So, yan po yung ano ng Kingdom. Ang ano lang dito sa Kingdom, hindi po gaano kalakihan yung sa dulo niya. Ayan. So, ang minsan, pag nasobrahan po tayo sa retrieve, eh, nasisilo po yung ating line. So, nagaiba na po yung ano niya. Instead na masilo yung line dito, dito umikot, magbuhol, dahil po maliit po yung ano, bibig. Kaya minsan, naiiba po yung position nitong ganitong popper. So, yun. <clears throat> Kagandahan po ito sa popper na ganito ay May rattler po siya. So yun din, nilagyan ko rin po talaga yan siya ng bullet tail. Ayan. Mga master, ito po talagang nilalagay ko, ginagawa ko po eh para dagdag attractive po sa mga isda.
Dumadali pa rin pala. Lunok niya yung ano. Lunok niya. Oh. Eh. Oh. Ah, labas yung ano niya. Kinain niya.
So next ko po ito yung halcoroosta. Ayan, halcoroosta Popper. Itong halcoroosta Popper, maganda rin ito mga master. Marami rin ito mga kulay, iba-iba mga kulay niya. Tsaka napaka-attractive din po ito sa GT. Commonly sa GT po. So yan. May rattler din po siya. Ayan. So may rattler po siya. Kaya maganda ito pag nire-retrieve. Ito may kalakihan lang nga ito mga master. Nasa 49 grams itong kalaki. Opo, mga 49 grams po ito. So yung haba niya ay nasa 135 mm din. So same sila yung haba nito ng Kingdom. Ito medyo matambok lang o mataba. Tapos yung sa dulo niya medyo yun nga malaki. Kaya ang splash ng tubig nito malaki rin mga master. Tapos ang kagandahan nito sa ilalim, so talagang mag-ano talaga ito ng kislap sa ilalim ng tubig. Halimbawa sa taas pala ng tubig, sorry. Pag nasa ilalim ng isda, natingala niya itong popper, eh kumikintab-kintab ito. Attractive po siya. So yan, mga master. Halcoroosta. So ito yung mga mata niya, eh talagang nakadikit po talaga yung mga mata nito. Tsaka ukit po siya. So yan. So meron din po siyang ano, buntot. Yan talagang nilalagyan ko. So yan.
Mga master, yun nga, iba, marami nagtatanong kung nag-iiba yung langoy ng popper na ganito. Hindi naman po, kasi floating naman din po siya. At ang ano natin dito ay yung pag mag-retrieve po tayo, dapat makapag-create po tayo ng splash ng tubig sa top o sa taas. Nang sa ganon, maakit po yung mga isda. Tulad na lang po ng GT, maakit po. So, yung ganito po, Roosta popper din po ito. Ang ganito po ay 30 grams. Kung ito po ay 49 grams, ito ay 30 grams lang po. Yan. Sa 39 grams po ng ganito, nasa 10, 100 mm din po yung ano nito, haba. Ayan. So yan. Kumbaga ito talagang gamit na gamit na po ito mga master. Tapos marami na rin po itong isda na nahuli or talakitok na nahuli ito. So yun, kagandahan mga master, ano din po siya. May rattler ang loob. Ayan. Sa Halco Popper naman po, ang pinaka ano lang natin ay madaling matuklap yung kanyang kulay. Hindi katulad nitong Kingdom tsaka itong Savage Gear. So yan mga master. So nilagyan ko rin ng ano, buntot-buntot, ayan, kulay pink para attractive siya. Ayan. Feather. So yan, halos parehas lang din siya nito. Ayan. So mapansin natin talagang gamit na gamit na. Ayan. Ito. Ayan. Talagang gamit na gamit na ilalim niya. So crystalite or magic tinsel, tapos merong feather ng manok. Ayan, bulik. Bulik tail. So attractive po pagdating po sa
Mamaya hapon na kuha mo yan.
Dali yan.
Oh, tanggalin mo kung isa mo dyan isa isa na. Ay, ay, isa na. Isa na. Huwag mo na. Oo, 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 kaikot ang bangka. Oo, oo, oo. <laughs> Oh. Huwag mong bigyan ng ano si Justy, ha? Kay
Fish on.
Sigpaw kong, i-ready mo. Tanggalin mo yung pan.
Talakitok, oh, laki. Yeah!
Yun. Mga master. Oh. Meron na.
Oh.
Kadali na ng talakitok. Ay, yari Ken.
Laki na.
Oh, laki oh. Mga 2 kilo ito.
Oo.
Oh.
Kahit nakasabit sa ano ka. Magandang kanya.
2 kilo. Magandang kagat niya, Ken.
Tanggalin ko yung pan. Mapicturean mo ano. Sige, ako lang.
Ewan ko, eh, ano ko dito sa pigtail.
Kita.
Total, ano naman Ken eh.
Dagat o sa tubig. Tapos meron pa po akong isa, master, ito. Itong lure na ito or popper na ito. Napakalaki po ito. Yung tokan ng Pro Hunter. Mga master, maganda ito yung ito. May rattler din yung loob. Tapos medyo mataba po siya. Ayan. And then malaki po yung kanyang bibig. Ayan. So ilabas natin. <clears throat> So ayan mga master. Ito po yung tokan. So maganda yung kulay niya. Kagandahan nito sa tokan, hindi gaanong natatanggal yung kulay. Kasi natatanggal talagang minsan talaga, hindi rin maiwasan, natatanggal po yung kulay ng mga popper. Kadahilanan po yung mga hook po tumatama po dyan sa gilid. So natutuklop. Pero bawat bagsak po ito sa tubig, pag kinakas po natin, tumatama po ito mga treble hook niya. So nagagasgas or natutuklap po siya. So ayan. Kagandahan po nito mga master. Tunog na tunog yung rattler niya sa loob. Oh. Ayan. Ayan. Tokan. Actually ito mga master, itong mga pang-popper ko na ito, nabibili ko lang po ito sa Shopee. Yung iba galing ng Indonesia, yung iba galing ng dito lang sa atin sa Pilipinas. Yung Roosta Popper po, ito mga ganito, nabili ko lang po yan sa Fishing Villa. Ayan. So, doon ko lang po nabili. Ito naman po ay galing talaga ito sa Indonesia. Sa Shopee. Shopee po. Ayan.
So, ang ganda po ito. Tapos yung iba pong mga treble hook po nito talagang inano ko po mga master. In-upgrade ko yung iba. Katulad po nito, upgraded na po ito. Yan. Upgraded po yan yung treble hook niya. Malalaki po yung treble hook nasa 1/0 or 1/0. Yung laki. Ayan. Ito, kanyang ano talaga ito, kanyang stock ng treble hook. So, kinabitan ko na lang ng magic pencil, tapos ng etong ano, feather. So, mga master, yun, napaka sarap po mag-popping, fishing po. Lalo't maganda yung tubig, hindi, kumbaga kalmada, walang ganong alon. Talagang napapa-splash po natin itong mga popper na ito. Sir, yun mga master po, pwede po bang gamitin dito kahit maalon? Yes po, pwede po. Actually, karamihan naman po ng mga GT sa medyo maalon po yan na parte. Kumbaga, nag-aabang ng kanilang mga prey. Ayan. Yung kakainin nila. So, sa mga gilid-gilid po ng mga beach or ng mga tandol, mga batuhan, sa gilid po nyon, pag malakas po yung alon, tumatama. Doon po yan sila karamihan. Diyan sila nag-aabang, nagbabantay. So yun, ginagamit ko ito mga master, ito mga lure ko pag nagpi-fishing po ako sa kila Uncle Nestor sa Macarascas. May mga area po doon talaga na may mga mamsa or may mga GT. So talagang effective po. So lahat naman ng ating ginagamit na popper ay effective po, no? Yun nga, dahil lahat naman effective, dahil kung ang kumbaga active yung mga isda, gutom yung mga isda, talagang kahit anong popper ang gamitin natin, kakagat at kakagat po yan.
2 kilo.
Oo. Ay, hindi. Basta-basta makabitaw pala kay.
Bakit? 2 kilo. Higit.
Nauna ako eh.
Oh. Master.
Yun mga master. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Na-share ko po, naibahagi ko po itong mga ginagamit kong popper lure. Ayan. Sana magustuhan ninyo. And then, syempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please po, subscribe po tayo. Ayan. Hingi po ako ng favor sa inyo. Pa-click na lang po, pa-subscribe na lang po, pa-click po yung bell, notification bell, para updated po sa mga susunod nating video. And then, syempre, comment po para maano po natin pag may mga fishing adventure po tayo, mga fishing activity po tayo, eh, ma-shoutout po natin. So, yun mga master, maraming maraming salamat. God bless po.